Okay na, Toy.
So what's up guys?
What's up, guys?
Kasama pala namin si Amil. Amil, utang ina mo, pakita ka, gago!
Andito na si Moto Abnoy! <laughs>
Ang ina mo, Amil ha.
What's up, mga ka-Abnoy?
So what's up guys? Dito na kami sa
Ay, sticker idol.
Dito masarap kasama si Junjun.
Sa Lubao.
Di uuwi yun
Sticker idol.
Idol.
Wala na eh.
Lagyan sa tambak natin idol. Sticker mo idol.
Wala na eh. Sa Lubao na kami, hindi ako napag-vlog kanina eh. Robot eh. Kaya pala nagtuturo kayo kanina ng camera. Camera pala yung tinuturo niyo.
Oo, wala gumagato.
Akala ko...
Kung dito si Ojo, magtatampo sa'yo yun.
Ang gago, tampo yun.
Di mo siya mabibidyoan.
Ha?
Papag-isa ko.
Sa vlog. Ngayong araw, andito na kami sa Mariveles. Kakarating lang namin. Anong oras na?
Chicano, best Chicano.
Chicano, Anong oras na?
Chicano. Ito, eh. Just lang kami mabigyan, eh no. Dito kami, nag-wait lang kami mabigyan ng ano. Pwede mo ba masum to? Ay, hindi masusum par.
Ay, kami pagkain.
Meron, ya!
Sticker!
Sticker! Yo, yo.
Sticker! Sticker!
You know, sarap ng kain ni Bonjo. Masasabi mo sa lechon pares? Paras. Saan matatagpuan?
Mariveles.
Ito yung Pares Lechon. Kanino yan?
Ay.
Tatlo po yan.
Para masasabi mo, pangalawa, uy, ha?
Gago, baka mabali.
Ano masasabi mo pangalawang beses na natin bumabalik dito?
All goods, all goods.
All good pare.
Yung ano lang, yung nabukan lang natin, medyo
Eh.
Hey, shoutout.
busy.
Shoutout nga pala kay Bonjing dyan, ha.
Shout out, Kim Bonjing kasama namin.
Shoutout kay Kim Bonjing, fresh from South Korea.
Shoutout kay Ching, tang ina mo!
Shoutout Kim Bonjing, fresh from South Korea.
Uy, uy, ano yan?
Gago, Jay, dalawa tayo, Jay.
Forma!
Orma!
Lagyan mo na lang.
Oo, pwede.
Tangina, matindi yan ah. Lintik yan, gago, lalim.
Oh.
Tapos, Manila.
Wow! O ikaw!
Back type ka, Jay.
Di mababa lang yan, par. Maliliit. Ayun, sila, oh. Maliliit, oh.
Ayun, malalim oh.
Diyan ka lang. Ako mo, Sage?
Hindi.
Malalim, boy.
Hindi, abot ko, gago, ito lang eh.
Gago, low tide nga kasi. Kaya bababa ako.
Pabara lahat.
Maganda yung ano ni ano kaya to? Ano, coral? Ito yung yung puro ano.
Gago, lamig ng tubig, pre.
Eh.
Putang ina mo, napatulak ako. O, dito ka, sa una ako. Madulas ah.
Wait lang, wait lang, gago.
1, 3.
Wala pa nga eh.
Go.
Bilis naman nun. Parang nalunod agad.
Sup guys? Sa Blagag, dito nga pala kami sa Deadpool by the Mariveles Bataan, Lucky Beach. So, kasama ko siyempre.
Ano?
Tapos ang 40 Street Riders, let's go.
Shout out sa di sumama, Ching. Tangina mo. Shout out kay The Goal. Kay The Goal.
Ikaw.
The Goal na lagi may lakad.
Shoutout kay Toto.
The Derby, dat sumama ka dito. Dito hindi na mababaw naman eh.
Ikaw pare, may shoutout ka ba? O sinong hindi sumama?
Pre, Oji.
May barya. May barya oh.
Oji, ano na? Shout out kay The Goal.
May barya dyan, kunin mo ah.
Shout out kay The Goal.
May barya, ayun oh.
Go. Napakaganda view.
Shout out kay The Goal. Sabihin ko, di ka naglaro sa Laguna. Nag-inom ka lang.
Go. What's up guys, ngayon may natagpuan kami bagong friend. Ayan o. Sea urchin.
Ayaw niya. Busy daw siya.
Kita
Gago, ang dami nila dito, par. Ayan, basta yung mga bilog na yan, yung mga dark. Dark tsaka may green, baba ka. Ayun o. 1, 2, 3, 4.
Ay gago, ang dami nga.
Dami gar.
Saan?
Ay, yung mga black na bilog.
Yung mga bilog. Mga bilog. Eh, yung mga itim, ayun yun.
Na parang madark na, parang ano video na blurred oh.
Oo. Ito na, ito na, ito na. Ayun na,
Kita niyo ba?
Eh, gago, gago.
luminaw na, ayun na, luminaw na. Nakita mo?
Tama trip yung dalawa dun oh.
Vlog yan.
Vlog.
My vlog. Welcome to my guys. Kapares Romnick in the house, yo. Shout out kay The Goal. Focus lang sa goal.
Hey!
Ano Boracay, yo, pre, oh. Boracay dati, pre.
Come on.
Urchin. Ala, buhay!
Buhay yan, baliw.
Gumagalaw! Ay! Gumagalaw ko siya. Ibabalik po namin siya sa dagat. Ang cute! Siya po yung humuli. Nilagay lang sa tuwalya ko.
Meron pa dito, meron pa.
Tingnan mo, gumagalaw oh.
Dami.
Ay! Sama mo to dyan.
Gago mo.
<laughs>
Kaya, sige, sige.
Ano tayo, pre? Ano, basa na nga ako ng pawis, oh. Ang init ang puta. Pinipilit matulog, oh.
Dito, lalaban to.
Gago, maglalapitan niya pag
Ah, lala. Laban to, guys. Eh, eh, eh. Ah! Eh, eh, eh. Putang ina mo, Jay, gago. Gusto mo tanga. Gago, hindi mapapigil yan. Te, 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 te.
Eh! <laughs>
Yan na, magkakasignal na tayo. Yo, yo, yo.
Geng, geng, ano na kami.
What's up?
Ah.
Yung hotdog iwan niya.
Uy, nga pala, dali natin yan. Mag-island hopping na kami, guys.
Ayun, ayun, naka-green.
Wala pa picture dyan, alis na ako.
<laughs>
Binabati ko nga pala si Gawad Boyet. Boyet! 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 Boyet!
Okay na?
Sa vlog. What's up guys? Pauwi na kami. Kamusta first ride mo?
Ha?
Kamusta? Hirap. Init. <laughs> Init. Init eh.
Eh! <laughs>